Magandang umaga mga ka-brothers. Dito na naman tayo. Samahan nyo naman ulit ako. Sisira kami ng aming taong patundagan. Dito kami sa may ilog, nagparada ng bangka kasi dito lang kami sa tabi ng taon. Malayo kung dun sa harap. So tara, samahan nyo naman kami sa aming pagsisiraw ng patundagan. Ang linaw ng dagat. Hindi kita yung bulkang Mayon. Maulap kasi. Agad naman kami kimanamsay. Sila na.
Asawa. Pula pa man. Hindi na pula ito sa ano. Ano ba yun? Bulong yun. Hindi naman tuna.
Napakahina ng huli.
Yari yung video kayo. Mapula pa mga kuta oh.
So, pauwi na po kami mga ka-brothers. So, ayan po yung huli namin. Puro sila may dala, ako lang yung wala. So, paano mga ka-brothers, hanggang dito na lang. Sa sunod naman na video, abangan nyo naman po ulit. Maraming maraming salamat po.